So guys, magandang hapon. Welcome to my channel, Melv'sTv, ang inyong lingkod. So nandito tayo ngayon guys kay Diwata Pares dito sa Pasay. So update tayo dito ngayon guys. So guys, kahit dumating o dumaan man yung bagyo dito sa ating bansa, hanap-hanapin pa rin ang Diwata Pares. So back to reality, marami na namang mga kumakain dito sa paresan ni Diwata. Ito naman yung mga soft drinks niya guys, oh, ang dami pa din, oh. Pila-pila ang kanyang soft drinks. Ayan. Kakakuha ka ng soft drinks, ibigay mo yung kanyang voucher. Yung para bang pinakatoken niya para mabigyan ka ng soft drinks. So ayan guys, oh, ang dami. Dami pa rin kumakain sa paresan ni Diwata after ng bagyo. So ayan, back to paresan sila. Wala nang pinipiling customer tong si Diwata. Mahirap man o mayaman, dito kumakain kay Diwata Pares Overload. So guys, pa-like, pa-subscribe at pahit na rin ang notification bell para updated kayo sa latest kong video na ina-upload guys. So ayan guys, oh, mga kumakain, ang dami.
So ayan guys, yung mga kumakain sa kanya, oh. Ang dami, oh. So ayan, oh, pila-pila at nakatayo, may mga nakaupo. Ayan guys, oh. So tanghali pa kasi dyan guys, kaya kakaunti pa yung kumakain yan. So mamaya pa mga hapon sigurado puno na yan. Dito yung grill niya, yung ihawan nilang lugar. So ayan guys, oh. Yun. Yummy yummy, oh. Inihaw na manok. Kita, tsaka pigi, oh. So guys, yung kumakain na yan, kaunti pa yan. So pagka yan ay mga bandang hapon, mas lalong madaming kumakain dyan. Yung mga table na yan, okupado lahat yan. So ngayon, marami-rami naman at kaya hindi natin masabi nakakaunti kasi marami naman na kumakain na. So pagdating ng hapon yan, sigurado wala nang bakanting table dyan. At sigurado yan, mga kumakain pa dyan, mga nakatayo. So si Diwata nandun pa sa convan niya. At nagre-relax-relax muna. So guys, pagka napasyal kayo rito sa may Pasay ito, sa may likod lamang ito ng Senate Building. Nakikita nyo itong Diwata Paresan ni dito lamang sa may parkingan dito. Nasa loob mismo ng parking area itong pwesto niya. Para dati kasi nandun siya sa may Diokno Avenue.
Pero nasa loob naman siya ng ano, kaya lang hinuhuli pa rin siya. So ngayon, may nagmagandang loob sa kanya na dito sa may paradahan na to, parkingan ng isang parking space. Dito sila nilagay para hindi rin nakakaharang sa traffic. So guys, ayun oh, mga katapos ng kumain, no guys, oh, yung mga kasama natin dito, ayan guys. Oh. Solve sila kuya. Ang dalawang ulit daw sila ng sabaw. Layo pa ng pinanggalingan nila. Galing sila ng Bulacan. So pauwi sila ng Batangas at dumaan sila rito sa Diwata Pares para lang makakain ng paresan ni Diwata na Pares Overload.
So guys, hanggang dito na lamang po at magandang tanghali sa ating lahat. Inuulit ko lamang po ulit, paki-subscribe po sa aking channel, Melv'sTV, ang inyong lingkod.